So paano mo gagawin yung ayaw umandar yung raw pump mo pero yung contactor mo lumulubog? So paano mo siya to troubleshoot? Lumulubog yung contactor, ibig sabihin na-energize siya, meron siyang power, pero yung pump mo tsaka yung APC mo walang power. So kanina pong umaga meron po kaming kliyente from Nueva Ecija yata yun, no po? So medyo matagal na rin, siguro mga 3 years na namin silang kliyente. And bigla silang tumawag dahil ganun nga raw, ayaw umandar yung raw pump nila, and nung nag-video call kami, nakita ko lumulubog yung contactor. So sabi ko, kung lumulubog yung contactor, dapat umiilaw yung APC dahil may power yun, meron yung voltage dapat doon. So nung tingnan nila, wala naman pong ilaw doon sa APC nila. So sabi ko, imposible yun. Dahil napakalayo namin, sabi ko meron kayong kilalang electrician, tawagin niyo electrician, tapos tawagin niyo ulit ako, i-assist ko yung electrician. So ganun po yung ginawa namin. So after a while, tumawag sila sa akin, sabi nila, meron na raw pong electrician na nakita. And nung ginawa namin, sabi ko, sir, tingnan mo yung taas ng contactor, yung L1, L3, kung merong voltahe. So meron siya 220 volts. Sabi ko, doon naman sa ilalim, yung T1, T3 ng contactor kung merong voltahe. So doon walang voltahe. So nalaman namin yung L1, T1 pala, sira na yung contact na yon. So ang ginawa namin, sabi ko, sir, ilipat mo yung L1 to L2, yung T1 to T2. So ginamit namin yung second contact ng contactor. Ayun, gumana naman po yung ano nila, system nila, yung raw pump nila. So ganun po kami, technical support, kahit po 3 years kayo, 4 years, 5 years namin, basta in-install namin yung water filling station nyo, tutulungan po namin kayo, tawagan nyo kami kung meron kayong technician dyan or meron kayong electrician kung malayo kayo, i-assist po natin, tutulungan namin kayo. Yun po yung technical support namin na ino-offer sa aming mga kliyente. Ako po mismo yung makakausap nyo, ako po mismo yung magto-troubleshoot, ako po mismo yung magtuturo dun sa technician nyo or electrician nyo, okay? So ganun po, Enriquez Water Equipment Enterprise, iba pong klase yung technical support namin, tsaka hindi po kami nang-iiwan ng kliyente. Basta po tawagan nyo kami, in-install namin yan, tutulungan namin kayo. Okay? So yun lang po, maraming maraming salamat and God bless.